Naka-on na yung camera. Ay, yung ano. So for today's video mga idol, ito na po yung ating pa-feeding program. So salamat po sa lahat ng mga nagsusupport sa ating pagla-live sa TikTok. So pangatlong pa-feeding program na natin to guys. So sana tuloy-tuloy na to hanggang may TikTok na dyan tayo. So go. So umpisa na natin. So ito po yung mga bata. So thank you po sa ating mga gifters, sa lahat-lahat, lahat ng viewers natin. Maraming salamat sa inyong lahat. So hindi ko na po kayo isa-isahin para mahaba yung listahan natin pag inisa-isa ko kayo. So alam nyo na po yung kung sino kayo, kaya maraming salamat sa suporta nyo lagi kapag nagla-live tayo. So ito na po yung ating pa-feeding sa mga bata. So wala. So nagtatawag pa kami ng ibang bata kasi konti pa lang yung bata natin, tapos ang dami nating ipamimigay na pagkain. Pila na kayo dito.
Pila na kayo!
So bago natin umpisahan yung ating pa-feeding, magdadasal muna tayo. So hinahanap pa natin yung ibang mga bata, mga idol. Tuloy-tuloy mo lang yan. So ito nga pala si Jimboy. Ito yung ating kasamahan ko pag nagbablog tayo mga idol. So isa po siya sa mga nakakatulong sa atin kapag tumutulong po tayo sa mga homeless. So mainit, umulan, umaraw, nasa kalsada talaga kami kapag tumutulong kami. So maraming salamat sa inyong lahat. Yung mga bata, anuhan mo. So magdasal muna. Nasaan yung mga bata? Lapit muna kayo dito lahat. Huwag muna kayong pumila. Dito muna.
Dito daw lahat.
Dito, magdadasal muna tayo. So bago natin umpisahan ang ating pa-feeding program, so magdadasal muna sila o tayo para, ayan, i-bless muna natin yung ating pagkain. So magdasal muna kayo. So Lord, thank you po sa pagkain natin ngayon. So maraming maraming salamat sa ating mga sumusuporta sa atin dahil sa inyo po is may pagkain na naman po tayo para sa mga bata. So maraming salamat. So yun. So yun, thank you. So pila na, dali.
Sila na nag-decide, lalaki, babae.
So thank you so much po.
Pag binigyan kayo dito, ha.
Bahay, magkaiwalay sa babae.
Sabay ka na kay kuya.
Yan. O, dali na, be.
Doon ako
Bigyan mo yung mga bata.
Sabay ka na kay kuya.
Ayan. Ito po yung mga bata, guys.
Ya, dawat na, dawat, dawat.
Dito, be. Walang kutsara, sa inyo na lang po. Sige, uwi na, bebe. Thank you.
Matapo na.
So, yan yung mga bata.
Hoy, thank you ka.
Toyo. Kaya kay Toyo.
You're welcome.
Sila, sabihin mo sa kapatid mo na. Doon tayo.
Thank you so much po.
Ayaw pumila. Ayaw pumila.
Thank you. Ayun, bigyan mo yung isa.
Ayaw pumila ha.
Bata.
Konti na lang yung bata.
So, thank you so much.
Ay, hali ang mga tigulang.
Hala. Oh my God. Hala, naban yung live natin. Hala. Sabi na eh. Na-remove. <laughs>
Salamat, Marlon.
Hala, sa 17 na naman tayo makakapag-live.
Laban.
May mga bata kasi.
Ay, yung nakabot ka kanina.
Thank you so much. Diba yan, ha? Wala tuloy. Anong araw pa lang ngayon? 10 ngayon, di ba? 7 days akong hindi makakapag-live.
Sino pa? Oh. Yung bata.
Ayun, nabigyan. Ano ba yan? Ban tuloy yung live natin. Kasi kuya.
Thank you, kuya.